Skilled worker ka and may nag-o-offer sa iyo ng closed work permit para pumunta dito sa Canada, this is not the best time. Bakit? Sobrang taas ng inflation. Bumababa na siya, pero hindi pa dama yung impact sa cost of living. Masyadong mataas yung cost ng rent sa bahay. Masyadong mataas yung price sa pagbili ng mga bahay. So, almost half ng salary mo is mapupunta lang sa bahay. Pati ang cost ng mga groceries, nagsitaasan ng ilang percent. And kung pupunta ka pa lang dito, mahirap ang startup. Kung closed work permit ka at nagtatrabaho ka na dito sa Canada and you are planning to bring your family here, this is not the right time. Antay ka siguro ng mga one to two years. Baka by that time mag-stabilize na ulit yung pricing ng house, pricing ng groceries, pricing ng gas. So, this is not the best time. Lalo na kung nasa Quebec ka, closed work permit, and you are planning to bring your family here, this is not the best time. And, syempre, lalong humihigpit ang rules and regulation sa French language nila. So, hindi lang yung cost of living, pati yung struggle sa language barrier dito. Lalo na kung nasa Quebec ka, closed work permit, and you are planning to bring your family here, this is not the best time.